Hitik na naman ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong nagdaang linggo. Kabilang na riyan ang pagkikipagpulong kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine at pamamahagi ng ayuda at titulo sa Davao at Bicol Region. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Nagsimula ang isang linggong aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagdalaw sa bansa ni Ukraine President Volodymyr Zelensky. Personal na nagpasalamat si Zelensky sa suporta ng Pilipinas sa Ukraine. Kinabukasan ng Martes ay ang Foreign Minister naman ng United Arab Emirates ang tinanggap ni Pangulong Marcos sa Malacanang. Ngayong linggo, ilang opisyal ang pinanumpa ni Pangulong Marcos sa bago nilang tungkulin. Kabilang dyan, ang bagong opisyal ng Philippine Charity Sweepstakes Office, mga opisyal ng Liga ng Barangay, bagong Special Envoy to the United Arab Emirates at bagong chairperson ng Regional Peace and Order Council sa Region 7. Kabi-kabila rin ang naging pulong ni Pangulong Marcos. Kasama riyan ang pulong ng NEDA Board sa pangunguna ng Pangulo kung saan inaprubahan ang pagpapababa ng duty rate ng bigas na mula sa 35% ay ipinako na sa 15% hanggang 2028. Ayon sa NEDA, magiging daan ito upang mapababa ang presyo ng bigas. Nanguna rin sa isang sectoral meeting ang Pangulo kung saan ipinag-utos niya ang mas mahigpit na kampanya para matapos na ang online sexual abuse at exploitation sa mga bata. Pinag-usapan rin sa sectoral meeting ang pagbuhay sa minerals industry sa pamamagitan ng exploration initiatives. Nitong Martes, hinarap rin ni Pangulong Marcos sa mga opisyal ng Philippine National Police sa isang command conference. Binigyan ng update ang Pangulo sa kampanya ng pulisya laban sa 8 focus crimes. Nitong Miyerkules ay mga miyembro naman ng Private Sector Advisory Council Infrastructure Sector Group ang hinarap ng Pangulo at pinakinggan ang mga rekomendasyon kung paano maisasaayos ang infrastruktura sa bansa, kabilang dyan ang para sa transportasyon. Biyaheng Davao Region naman ang Pangulo nitong Huwebes para sa pamahagi ng tulong at ayuda sa mga magsasaka, mangingisda at kanilang pamilya na naapektuhan ng El Nino. Sinuyod ni Pangulo Marcos ang Davao del Norte, Davao de Oro at Davao Oriental.
Pagsusumikapan natin na mas lalong madaling panahon ay walang Pilipinong nakalubog sa baha at sa kahirapan. Ito po ang bagong Pilipinas. Sa panahon ng tagtuyot at tag-ulan, kaagapay niyo kami sa pagbangon tungo sa mas maunlad na buhay. Sa inyong suporta, mga dasal, at patuloy na pagkakaisa, matutupad po natin lahat ng ating pangarap para sa Tagum na magtatagumpay tayo, maisulong ang malawakang pagbabago sa buong Mindanao at sa buong Pilipinas.
Mga magsasaka naman sa Bicol Region ang nakatanggap na ng titulo ng lupang kanilang sinasaka.
Magsisilbing tulay ang Certificate of Land Ownership Award at ang mga e-title na ito tungo sa mas marami pang oportunidad Nang sa gayon ay magiging matagumpay ang mga na kinaharap ninyo sa pagsubok sa buhay at matupad ang inyong mga pangarap.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.